Puro hamog lang talaga ang meron dito sa Sky Escape 360. Yung mga ganyan, baba. Mga bikers, mga riders. Ewan ko kung saan sila galing. Saan po kayo galing?
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija. Ingat po kayo. Nueva Ecija biker.
Jump off ng paragliding.
<laughs> Ka nakahiga dyan. Ka nakahiga. <laughs>
Ibang klase. Kanya-kanya.
Pero sa totoo lang,
Dumi na yata yung likod ko.
madumi na yung likod mo. <laughs> Hindi, konti lang. Welcome to Sky Escape 360. Yes! Kamusta, Padyak Pride? Ngayong araw, papasyalan natin muli ang Sky Escape 360. Halos isang buwan silang nagsara para i-renovate itong kanilang lugar. Kaya tingnan natin yung mga improvements na ginawa. Kasama ko si Pops Marvin ngayong umaga. Balita ako, nagtaas sila ng entrance fee. Dati 40 pesos, ngayon 50 pesos na. Pero base sa mga nakita ko sa mga pictures, no, sa social media, mukhang sulit na sulit yung 50 pesos. Malapit na tayo sa entrance. Let's go! Merong paradahan ng motor dito. Mukhang marami pumunta. Register muna tayo. Let's go. Pasok tayo sa loob.
Mauna ka na, Paps.
Sige, wait lang.
Hello, good morning.
Hop, hop. Ooh.
Swerte tayo, guys, at kasama natin yung vlogger.
Ito pa.
Libre tayo.
Ito siya. Ang unang mapapansin nyo, ito. Dati ito damuhan, tapos may parang net. Ngayon, sementado. Ay, hindi. <laughs> Tawag dyan. Naka-tiles. Naka-tiles na.
Pwede kang mag... Oh, step. Yes.
Step.
Step.
<laughs> Step yes, step no. Sige, Paps. Laro tayo mamaya. Tapos may lilim na rin yung mga kainan dito.
Ay, wala na yung upuan dito.
<laughs> Wala na.
<laughs> Uupo pa naman sana.
Nandiyan pa rin yung balcony kung saan nagpipicture yung mga pumupunta. Tignan natin sa baba. Oh. <laughs> Ang hamog, di ba? No. Lamig. Ito naman sa Left wing. Tingnan natin kung anong meron. Oh. Bantings.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Nagkalat na rin ang mga bike dito. Meron sa taas. Meron doon sa puno. Yung original to. Sarap naman ito, feeling ko makain ka dyan. Sa harapan ng hamog, di ba? <laughs> Overlooking. Dito naman sa paragliding fly side. Akyatin natin. Tignan natin kung anong meron sa taas. Takbo na tayo para mabilis. Ay. Puro hamog din. <laughs> Puro hamog. <laughs> O, na, espada na ba? Okay.
Spotted.
Espada na. Taas ko na to. Para espada na tayo.
O, dito tayo, may proposal dito.
<laughs> Ay. May pag-ibig sa bundok. Wala talagang makita masyado <laughs> ngayong umaga. Puro hamog, mga kapadyak. Pero makikita nyo ito, itong lugar na to. Ito yung jump off area ng paragliding. Ayan, <laughs> tatalon ka na dyan. Ewan ko kung anong tumatakbo sa isip itong mokong na ito.
Hello guys, good morning! Andito ako sa jump off ng paragliding.
<laughs> Anong gagawin mo ngayon? Lilipad ka ba? Oh. <laughs> Ang sarap lang talagang pumunta sa mga lugar na ito, no? Lalo pag weekend. May oras para magpahinga, mag-relax, mag-recharge para next week, fully charge tayo ulit, ha?
Tapos hintayin mo ako.
Harapin ang mga hamon sa buhay. At syempre ang pinakamagandang kasama sa pagpapahinga ay ang kalikasan. Kaya mahalin natin ang kalikasan. Biglang lumabas yung araw. Alam na natin ang susunod dyan.
Sea of clouds is waving. Hintayin natin, kasi Sea of clouds to.
Kapag yan lumabas, oo, pag yan lumabas at talagang tumirik
Ang araw.
ang mata <laughs> ng araw. <laughs> Sinisira mo yung dialogue ko, Brad. Eh. Ang ganda-ganda eh.
Ikaw talaga.
Ang bilis din magpalit ng weather dito sa Ambaguio, mga kapadyak. Nakita nyo to. Kanina puro hamog lang. Nung sumikat yung araw, biglang luminaw ang paligid. Diyan sa likod, mga kapadyak, makikita nyo ang kabundukan ng Ambaguio. Diyan sa baba, yung Tiblac proper. Tapos pag dumiretso pa kayo, Wangwang hanggang poblasyon, ang sentro ng Ambaguio, ang munisipyo nila.
Bahagyang lumabas yung araw kanina pero nagtago ulit. Kasi kapag biglang umaraw tapos may hamog, magkakaroon ng sea of clouds. Akyatin din natin dito sa taas. Ano kaya ang meron dito sa taas?
Size.
Silipin ko nga rin. Alright. <laughs> Ayun na.
Kape na tayo, Paps.
Kitang-kita ng kabundukan doon talaga, malinaw na.
Paps Poli.
Oh, ito na. Magsisimula na. Ayan na yung Sea of Clouds.
Bas na naman.
Sea of Clouds na yan.
Nagkaroon ng Sea of Clouds.
Tayo ba natin, Paps?
Tayo na natin.
Oh. Yan, yung hamog dyan na medyo kumakapal dahil sa init ng araw. Sulat, welcome Skyscape 360. Baba naman tayo. Ngayon lang ako bababa dito sa Skyscape 360. Dito sa lower portion, may mga huts. Pwedeng mag-camping. At meron pang isang balcony doon. Nakakatawa talaga. Nararamdaman ko ngayon sobrang sobrang relax talaga yung katawan ko. Parang unti-unting nawawala yung pagod, yung stress sa lahat ng mga nangyari itong week.
Paps, pwede na.
Tara na. Mag ano na ba tayo? Lumabas na tayo sa closet natin. Magladlad na. <laughs> Kitin natin ito. Alright.
Pwede na tayo mag-harvest.
Makapal na hamog yung nasa taas, manipis na hamog yung nasa baba. Hinihintay natin talagang lumabas yung araw para mag sea of clouds. Pero mukhang maya-maya pa yun. Mahintay kaya natin, tignan natin. Ayun, yung iconic na parachute na ginagamit ng Skyscape 360 para i-advertise yung kanilang camp. May bisikletang nakaparachute dyan sa taas. Ayun naman ang fly site. Jump off. At yan ang ating Skyscape 360 experience ngayong araw, mga kapadyak Pride. Salamat sa panonood. Tara padyak! There is pride in riding a bike.
Birthday boy natin. Birthday boy.
Birthday ba? Tapos na birthday ko.
Hindi.
Ay.
Birthday boy. Ito, magpapansit ka daw.
<laughs>